Malaki utang na loob rin po ni dating Pangulong Duterte rito, yung Kabaka. Unang-unang sumuporta kay uh, dating Pangulong Duterte nung tumatakbo siya, kasi Judge Ilaw po dito sa Kabaka, kamiyembro, kaklase po ni former President Duterte, headed by our congressman. Napakabait po, napakamatulungin. Ako po makakagarantiya rin po sa inyo. Tutulong po ako rito sa Maynila sa abot ng aking makakaya. Magtutulungan po kami magtrabaho ni Congressman Amado Bagatsing. Tulungan po natin. Palakpakan po natin si Congressman Amado Bagatsing.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Wow, wow, wow.